And we continue to follow that breaking news in the case of a missing college student, Miya Marcano.
College student from South Florida.
A 19-year-old Miya Marcano was last seen Friday.
Investigators working several leads right now to try and determine what happened and where she could be.
Sa video na ito ay pag-usapan natin ang isang napakalagim na krimen tungkol sa isang 19 anyos na dalaga na dahil nga sa nambasted siya ay wala siyang awa at pakundangang pinatay ng isang lalaki na hindi nga matanggap ang ginawang pagtanggi sa kanya. Welcome back to Kwentong AHA and this is your Kuya, Kuya Eddie, at sa video ito nga ay pag-usapan natin ang malagim na sinapit ni Miya Marcano. And with that, huwag na nating patagalin pa, simulan na natin.
He said, "I'm the maintenance guy. I heard you're looking for me."
The blanket.
Oh my God, that is my blanket.
Siya nga si Miya Marcano, isang 19 anyos na dalaga na kinabibighanian ng marami. Maganda, mabait at puno nga ng pangarap ang dalagang ito. Mas kilala siya sa kanilang pamilya bilang si Mimi. Suportado ng kanyang pamilya ang lahat ng kanyang mga pangarap sa buhay, lalo na't siya nga ang itinuturing na bukod tangi nilang prinsesa. Pero sa kasamaang palad, ang lahat ng pangarap ni Mia sa buhay ay mauuwi nga sa isang mapait na kapalaran. Habang nag-aaral sa kolehiyo itong dalaga ay may part-time job siya sa isang housing complex at doon nakilala niya nga ang isang maintenance boy na nagngangalang Armando Caballero, 27 anyos. Unang kita pa lang talaga ni Armando nga kay Mia ay talagang iba na nga yung tama sa kanya, kaya naman makailang ulit niya umanong sinubukang ligawan at suyuin itong dalaga pero paulit-ulit nga siyang tinanggihan nito. In short, busted itong maintenance boy na ito. Pero parehas nga sila ng pinagtatrabahuan, kaya naman madalas pa rin ang pagkikita nitong dalawa hanggang sa noong September 24 nitong 2021 lamang, balak umuwi noon ni Mia sa kanyang mga magulang nang bigla na lamang siyang naglaho ng parang bula. Base nga sa mga report tungkol sa kasong ito, umalis sa trabaho ang dalaga bandang alas 5 ng hapon. Dumiretso muna siya pauwi nga ng kanyang apartment para kunin ang kanyang maleta na dadalhin niya sana, pero bigla na lamang siyang naglaho ng parang bula. Hindi na siya nakalabas pa sa kanyang apartment. Well, grabe, magsisimula na nga maging mabigat ang ating kwentuhan, kaya naman ihanda ninyo ang inyong mga sarili para dito. Kinagabihan ng araw na yon, hindi na rin matawagan nga ng kanyang pamilya itong si Mia. Hindi na rin sumasagot itong dalaga sa mga text messages sa kanya. Dito na nga sila nagsimulang kutuban na baka may masama nang nangyari dito kay Mia. Inisip na lamang nila na baka nga kaya hindi siya makontak ay dahil naman baka may problema siya sa signal o kaya nga ay na sa kanyang flight at nakalimutan lang talagang magsabi. Pero pagkalanding ng eroplano sa airport kung saan dapat sana'y nakasakay itong dalaga, kahit anino niya nga, wala silang nahintay. Sa mga sandaling ito ay sobra-sobra na nga ang kanilang pag-aalala. Bakit nga hindi natuloy sa flight itong si Mia at bakit nga ba hanggang ngayon ay hindi pa rin siya makontak? Kaya naman bandang alas 9:30 ng gabing yon, minabuti na ng nanay nitong si Mia na tumawag nga sa mga otoridad. Nag-request siya sa local sheriff ng lugar kung saan nakatira ang dalaga na dalawin ang kanyang apartment for quote-and-quote wellness check para nga malaman kung may nangyari nga bang masama sa kanya. Ilang minuto matapos nito, dumating naman sa pinto ng apartment ni Mia yung mga sheriff para nga doon sa wellness check. Makailang ulit nilang kinatok ang apartment pero walang tao na sumasagot dito. Maya-maya pa ay dumating na nga ang isang roommate ni Mia. Siya na nga yung nagbukas ng pinto at nagpapasok dito sa mga otoridad. Nung una ay wala naman silang napansin talagang kahina-hinala hanggang sa nung sinubukan nilang buksan ang pinto ng kwarto nitong dalaga, nagtaka ang mga pulis dahil hindi naman talaga nakalock ang pinto pero parang may kung anong bagay nga na nakaharang sa likod kaya naman hindi nila ito maitulak. Lumabas nga yung isa sa kanila para silipin sa bintana ng kwarto kung ano yung nakaharang doon sa pinto. At doon nga nakita niya ang isang mini dresser ng dalaga na nakaharang nga doon sa pintuan. Dito na nga sila talaga nagsimulang maalarma. Well, ibig sabihin kasi nito sinusubukan ng dalaga na harangan nga yung pinto para hindi makapasok ang kung sino mang tao na ayaw niya ngang papasukin kaya yun nandoon. At ang mas lalong ikinabahala pa nga dito ng mga otoridad, hindi nila natagpuan itong si Mia sa loob ng kanyang apartment. Alam nyo, sa patuloy nilang pag-iimbestiga sa kaso, may ilang mahalagang bagay pa silang napansin sa kwarto nitong dalaga. Nakita nila doon na ang bintana nga ng mismong kwarto ay tampered o nabuksan. May ilang mga bubog din na nagkalat nga sa sahig at may bahid ng pulang mantsa yung unan ng dalaga. Well, unang tinanong ngayon, syempre ng mga otoridad, yung roommate nitong si Mia kung kailan niya nga huling nakausap yung kanyang kasama. Sabi nito, bandang alas 5 ng hapon, tinext pa siya ni Mia at sinabing papunta na nga siya sa airport gaya nga ng sinabi ng mga magulang nung dalaga doon sa mga pulis. Tinanong rin nila ang roommate ngayon kung may baka nabanggit naman itong si Mia o may alam siyang tao nga na pwedeng manakit at gumawa ng masama sa kanya. Ngayon, biglang naalala nitong roommate ang isang pag-uusap nila ni Mia noon. Ayon sa roommate nito, may lalaking nagtatrabaho rin sa villa ang nangungulit daw talaga sa kanya. Siya nga, si Armando Caballero, isang maintenance boy doon. Ilang beses na umanong pinipilit nitong si Armando na sumama nga yung dalaga sa isang date pero syempre, lagi ngang tinatanggihan. Pero kahit ilang beses niya ngang tinanggihan ito ay hindi pa rin daw ito tumitigil kaya nga nagkaroon na ng takot si Mia sa kanya dahil talagang mapilit nga itong lalaking ito.
Pagkatapos nga ng interview ito ay umalis na nga rin ang mga otoridad doon sa lugar. Ngayon, mabalik tayo doon sa pamilya ni Mia na dahil sobrang nag-aalala na nga noon ay minabuti na nilang personal na pumunta sa tinitirhan ni Mia para nga makatulong at maging mas updated niya tungkol sa paghahanap dito sa dalaga. Pagdating nila sa apartment ay binusisi nila ito dahil baka may mahanap pa silang ebidensya. Doon nga ay nakahanap sila sa ilalim ng basahan ng isang cutter na hindi naman daw pagmamayari ng dalaga. Ilang sandali matapos nito, isang lalaki ang bigla na lamang dumating sa pinto ng apartment. Nagpakilala itong lalaki bilang si Armando Caballero, yung maintenance guy na sinasabing nanghaharas nga kay Mia bago siya tuluyang nawala. Tinanong nila itong lalaki kung anong ginagawa niya doon at ang sagot nitong lalaki, narinig daw niya na hinahanap nila itong si Mia kaya naman pumunta siya doon. Well, by the way, para alam ninyo, para maging malinaw sa inyo. Alas 4 ito ng madaling araw nangyari. Kinagabihan kasi nang hindi pa rin mahanap ngayong dalaga, dali-dali nang lumipad papunta sa kanyang apartment ang kanyang pamilya. Kaya naman ganun na nga lang ang pagtataka nitong pamilya ni Mia sa sinabi nitong nagpakilalang Armando dahil hindi pa naman daw talaga sinasabing nawawala yung dalaga. And during that time, take note, wala ring ideya ang pamilya ni Mia na itong lalaking ito ay nangaharas nga dito sa dalaga. Maya-maya pa, muling bumalik yung mga otoridad doon sa apartment at nadatnan nila doon itong si Armando. Minabuti ng mga opisyal na kwestiyonin itong lalaki na posibleng sospek nga sa pagkawala ng dalaga. Paliwanag naman ni Armando sa kanila, pakinggan ninyong mabuti. Alas 3 ng hapon nung huli niya raw makita itong dalaga at kaya raw nalaman niya na nawawala nga ang dalaga ay dahil sinabihan siya ng kaibigan nilang nagtratrabaho din doon.
Looking for Mia.
Because me and Tati were conversating about it, so I finally, it came up.
Okay, but Tati is someone.
Should I go and see if I see anything?
No one knows Tati. That's my whole thing. Not even the roommate knows Tati.
Tati's an employee here. You can,
She's an employee, but you keep saying Tati is a friend and that you've all hung out together. No one here knows Tati. All her other friends showed up.
well, not all these people, but
Her closest friends that live in the complex were all here with us early on. No one knows Tati. Only you.
Well, eventually, hindi nila pinaniwalaan ang alibay nitong lalaki. Doon din, nalaman nga ng pamilya ni Mia ang obsesyon nitong lalaki sa dalaga kaya nga lalo silang naghinala sa kanya. Pero ang tanong natin nga ngayon dito ay nasaan nga kaya itong dalaga at bakit nga ganun na lang kalakas ang loob nitong posibleng suspect nga para lumutang siya kaagad, di ba? Ano nga kayang plano nito? Well, pakinggan niyong mabuti ang mga susunod na revelasyon dito. Nakita rin nila noon ang mga super creepy at nakakatakot nga na text messages nitong si Armando kay Mia.
Right now, you have sent obsessive texts to Mia.
You work tomorrow? You work tomorrow, Tati?
We have all seen the text. You talked about giving her your life savings. You cash apped her money, and you claimed that you weren't in touch.
Who told her gave her life savings?
It's on text.
I never said that.
As a matter of fact, we're going to get a police report to pull your phone records if that's the case.
Noon din, napakalinaw na na may motibo nga itong lalaki para gawan ng masama yung dalaga pero hindi pa rin siya dinala sa presinto. Hinayaan siya ng mga pulisya dahil paliwanag nila ay wala pa silang hawak na matibay na ebidensya nga nang nagtuturo dito sa lalaki. Dito ay talaga namang nadismaya nga at nagalit yung pamilya ng dalaga pero wala silang magawa. Dahil nga sa hindi sila mapakali, itinuloy nila ang mismong investigasyon sa kanilang sarili. Sinundan nila ng palihim itong lalaki pauwi at grabe, ganito yung kanilang nakita. Sa video ito nga na nakunan nila mismo, nakita nilang may mga gamit na kinuha mula nga sa kotse itong si Armando. Isang pink na blanket, gloves at itim na backpack. At doon din, nakilala nila yung pink blanket na pag-aari umano nga ni Mia. Pagdating ng mga otoridad sa bahay ni Armando ay wala rin silang nagawa. Hindi nila mapasok nga ang apartment para halughugin dahil wala silang search warrant na hawak. Pero pinapasok naman nga ni Armando yung pamilya ng dalaga para hindi sila masyadong maghinala. Pero syempre wala silang nakitang kakaiba sa loob dahil marahil nilinis na nitong lalaki. Sa ikalawang pagkakataon, again, nakalusot na naman itong si Armando. Alam nyo, kung kayo yung pamilya ng dalaga dito, talagang mabibuwisit ka nga kasi kumbaga alam na alam mo na na siya talaga yung suspect pero hindi mo nga mapakulong. Grabe, let's see anong susunod na mangyayari. Kinahapunan bandang alas 4, September 25. Sa wakas, lumabas na nga rin ang warrant arrest para kay Armando. Agad nilang pinuntahan ngayon yung kanyang apartment para nga i-issue itong warrant pero wala na nga doon itong lalaki. Bigla na nga rin siyang naglaho ng parang bula. Well, dahil nga ganap ng kaso yung pagkawala ni Mia, sinimulan na nila ang masusing investigasyon at nakakatakot nga ang kanilang natuklasan dito. Nung araw na nawala nga yung dalaga bandang alas 2 ng hapon, isang on-call maintenance key o susi ang ginamit para nga buksan ang apartment ni Mia. At ang maintenance key na ito ay napatunayang hawak ni Armando sa mga oras na iyon. At mga bandang alas 4:30 nga ng hapon o 30 minuto bago nga mag alas 5 kung kailan na natapos ang shift ni Mia sa trabaho, ay muli ngang binuksan ang apartment gamit ang parehong susing iyon. At bandang alas 5:06 ng hapon, binuksan naman ni Mia yung kanyang apartment gamit nga ang sarili niyang susi. Well, isang oras matapos nito, pasado alas 6 kinagabihan, namataan ngayon ang kotse ni Armando na paalis doon sa lugar na iyon. Alam nyo, base nga sa mga ebidensyang ito ay napakalinaw Na inabangan itong si Armando ang dalaga sa kanyang apartment para nga isagawa ang kanyang maitim na plano sa dalaga kung ano man yon na matagal na nga niyang pinagpapantasyahan. Pero ang problema nga ngayon dito hindi na nila muling makita itong si Armando na posibleng nagtago na rin talaga. At noong September 27 o 3 araw nga matapos mawala nitong si Mia, isang tawag ang natanggap ng mga otoridad. Isang lalaki di umano ang nakita nilang nagpatiwakal sa isang garahe at pagdating nila doon sa lugar, agad nilang nakilala itong lalaki. Wala ngang iba kundi itong si Armando Caballero na sospek nga sa pagkawala ni Mia. At dahil sa pagkawala ngang ito ni Armando, lalong lumiit ngayon ang tsansa na muli pa ngang mahanap itong dalaga. Hinala ng pamilya ng dalaga ang ito, ipinili na lang nitong lalaki na kunin ang kanyang sariling buhay kaysa pagdusahan niya nga yung ginawa niyang krimen. Pero syempre, hindi pa rin sila nawala ng pag-asa na makikita ang dalaga. May hinala sila na baka nga itinago nitong lalaki yung dalaga sa kung saan matapos niya nga itong kidnapin. Kaya naman lalo nilang pinalawak ang paghahanap kay Mia. Maraming mga residente rin ang nagboluntaryo noon para nga tumulong sa paghahanap. Tumulong na nga rin ang FBI para maresolba ang kasong ito at para mas mapadali, alam niyo ang ginawa nila. Binalikan nila ang araw kung kailan nawala nga yung dalaga. Sinubukan nila ngayong i-trace lahat ng pinuntahan nitong si Armando at doon nalaman nila na pumunta itong lalaki sa isang misteryosong lugar na tinatawag na Timbers Cone. Alam nyo, ang lugar na ito ay puno nga ng mga abandonadong building. Well, October 2, 2021, fast forward tayo. Nagpadala sila ng search team sa lugar na ito para nga suyudin ito at doon din natagpuan nila itong si Mia. Sa bahaging may mga puno, nakita nila ang wala ng buhay na katawan nitong dalaga. Nakagapos ng duct tape ang kanyang mga kamay at paa at binusalan din ang kanyang bibig gamit nga nito. Sa tabi naman ng kanyang katawan, nakita nga yung kanyang gula-gulanit na damit. Alam nyo, halos hindi naman makapaniwala nga ang pamilya ng dalaga sa sinapit ni Mia. Dahil dito, sinampahan din nila ng kaso yung villa kung saan nga nakatira si Mia dahil napaka-irresponsable umano nila na pwedeng basta-basta na lang buksan nga ng mga empleyado yung mga apartment doon. Eh kung wala raw sanang access doon itong lalaki, marahil nga ay hindi ito nangyari at masaya sana silang kasama ngayon si Mia. Alam nyo, eh totoo naman, di ba? Dapat hindi naman talaga yan basta-basta ma-access ng mga nagtratrabaho doon para sa safety ng mga tenants. Napag-alaman din natin dito na talagang may background na nga ng panghaharas sa mga babae itong si Armando at naaresto pa nga siya noong 2013. Nakakalungkot lang dahil hindi na nga nila napagbayad sa kasong ito ang suspect, pero sana nga ay managot ang dapat managot, lalo na nga yung may-ari ng apartment dahil may kapabayaan talaga ang nangyari dito. And with that again, Once again, salamat po ng marami sa inyong pagsuporta. Ngayon nga, ibatiin na natin yung mga nakasama natin sa nakaraan nating kwentuhan. Shoutout po sa inyong lahat. And once again, ako nga po muli ang inyong kuya, si Kuya Eddie, na nagsasabing, aha, may bago na naman akong nalaman. Thank you so much for watching and see you next time. Goodbye.